Good morning, guys, welcome muli sa aking YouTube channel. Pasensya na kayo sa mga nakaraang linggo, araw, wala tayong video dahil hinintay ko munang umalis yung mga amo namin papunta ng bakasyon. Umalis yung amo ko, yung isa dito sa umaga. Umalis na ng last Friday. Pero nagtatrabaho pa rin ako, pero hindi yung regular na time. Pasilip-silip lang, tinatapos lang yung konti-konti yung mga trabaho. Yung isang amo namin naman ng misis ko, kasama naman misis ko doon sa outside din. Mag-start uli ang work namin regular time na sa September na. Kasi 2 buwan ang bakasyon, July, August. At ngayon, hindi kami pupunta ng Saint-Tropez dahil may konting problema. Hindi ko na maibabanggit sa inyo. Personal problem po yun. Yun. At ngayon, pupunta tayo ng mamamalengke tayo. Magluluto tayo ng tinolang manok. Ako lang mag-isa rito. Kasi kasama ng amo yung misis ko. Kasama pati mga bata. Normally, itong ganitong panahon, nasa Saint-Tropez na kami. Ayan. At mamayang hapon, mamasyal tayo, papasyal ko kayo. Iikot tayo ng Paris. Baka sakaling makapunta tayo sa mga Philippine store dito sa Paris. Papakita ko sa inyo yung buhay namin dito, kung paano pag ganitong buwan. Yung mga tao kasi rito sa Paris, pag ganitong buwan, July, nag-i-start ng June, magkatapusan ng June, hanggang August, first week ng September, pabalik na sila. Nagbabakasyon sila. Kaya yung mga ibang Pilipino walang trabaho, naghahanap ng mga part-time job, outside work, medyo malaki-laki ang sweldo. Kaya ganun. Okay guys, at mamalengke muna tayo. Saka na tayo ulit magkwentuhan tungkol sa buhay namin dito sa Paris. Okay guys, kita-kita tayo mamaya. Yan, pababa na tayo. At pupunta na rin ako ng Boulanger na bilihan ng SD card. Puno na kasi itong card, SD card ko sa camera. Yan guys, sobrang init oh. Punta tayo dito sa lilim.
Ayan, nakapamili na ako. At biglang tumawag yung anak ko. Doon na raw ako kumain. Kaya pupunta ako ngayon doon. Mamayang gabi ko nalulutuin tong manok na binili ko. Magluluto sana ako ng tinolang manok. Kaya papunta ako rito. Dito na ako kakain. Tapos pupunta ako sa isa kong trabaho. Konti lang naman yung paplantsahin at ayusin lang yung kama kasi sa linggo sila darating. Yun lang. Tsaka yung kinain ng lalaki kagabi. Para makita ko rin yung apo kong maganda. Magandang si Sui. Ayan. English speaking, ayaw magtagalog. <laughs> Init ngayon. Sobra. Lalo na sa taas, sa amin. Buti sa mga ground floor tsaka susol, yung pinakamababa. Medyo malamig-lamig ng konti. Yung gitna na yon guys, yung gitna na yon. Restaurant yun. Katapos yung pinakailalim niya, istasyon ng train. RER C papuntang mga outside yan. Outside Paris. Yung restaurant na yan. Mga mayayaman ang kumakain dyan. Yan po, pabalik na ako ng bahay. At nakakain na ako. Ang ulam is sweet and sour, chicken sweet and sour. Pahinga lang ako saglit at pupunta ako sa trabaho. Saglit lang naman, ayusin lang yung kama at saka mayroon lang akong paplantsahin na ilang pirasong mga damit. Dadalhin kasi sa ano yun, sa bakasyon. Pagbalik nila, alis ulit sila ng ano, papunta naman ng Deauville. Nakita ko yung dati kong amo na traffic kasi yung kotse. Sumilip ako, parang si David yun. Napakatagal na ko ng amo yun. Ayun, nagkausap kami. Ang trabaho niya raw dito sa Lamwet, sa lugar namin. Puntahan ko raw siya doon at yung office daw niya, James Taylor. Sa kwan siya eh, sa immobilier, sa mga bahay. Yan guys, dito na ako packet. Papahinga lang tayo saglit at pupunta tayo sa trabaho. Bukas kasi Sabado, Linggo sila darating. Kailangan maayos ang bahay. Tsaka yung konting plantsahin. Para hindi na misis ko ang gagawa ng ako na.
Ayan, dito na ako. Buksan na natin pintuan. Patapos ng trabaho, papasyal tayo. Bibili muna tayo ng SD card. Kasi puno na itong SD card ng GoPro. Yan guys, natapos ko na yung aking trabaho at bumaba na ako. Pupunta tayo ngayon sa Philippine Store. Magmemeryenda tayo doon at papasyal ko kayo doon. Bago tayo pumunta doon, bibili muna tayo ng SD card. Puno na kasi ito. Ayaw ko naman magbura ng mga video. Kaya bibili tayo ng panibago. Ayan yung mga GoPro guys. Oh. Yung GoPro 12 na off na siya. Ano, 499. Pag may kasama ng Creator Edition, 579. Kompleto na yan. May ilaw, may microphone, may tripod, lahat na. Pero ito yung ano lang, normal lang, 499. Ito guys yung bibilhin ko. 128 GB. Mabayaran na natin to. Yan guys. At papunta na tayo ng bus. Maghintay tayo ng bus. Ito binayaran ko na. Sobrang init yung singaw ng semento. Hindi ko naabutan yung bus 52. Kahit tumakbo na ako, hindi pa rin. Maghihintay pa tayo ngayon.
Eh, lagot po. Naka-deliver kami. July 26 yung grand opening na yun.
Dito tayo baba. Papunta tayo ngayon sa Philippine Store at kakain tayo ng halo-halo at pares-pares. Ayan, mula doon sa binabaan ko, siguro mga 5 minutes walk lang. Actually guys, itong bagong dating ako rito, dito ako lagi tumatambay. Kasi may trabaho akong papunta roon. Ngayon, wala na, doon lang ang trabaho ko kaya hindi na ako nakakarating dito. Ayan, nandito na ako sa parisan ni Team Myla at saka ni My Love.
Ate, nandito kami kay Sol.
Ayan.
Halo-halo naman.
Halo-halo sila, ako pares para pagpawisan tayo ng mabuti.
Okay, dito punta mo ako dito sa ano ha, kay Sol. Nandito kami, naghalo-halo kami. Okay.
Ayan sila, kakain din sila. Sila Evelyn. Isang pamilya.
Paano ba?
Oh, mag-hi kayo dun, oh.
Oh, hello muna kayo mga kabayan.
Say hello. Hello, say hello.
Hello mga kabayan. <laughs>
Tikman natin lahat ng mga...
Dito ako tumatambay nung bagong dating ako.
Di ba sila naman to?
Nung wala pa akong trabaho noon. Ayan, binibigyan nila ako ng pagkain. Oo.
Tapos nagtatrabaho ka na kay, ano, Patricia.
Hindi, marami pa akong pinagtrabahuan bago sa kanila.
Pero nakailang taon ka sa kanila, kuya?
Ha?
Nakailang taon ka kay Patricia?
Mahigit isang taon din.
Kay Patricia?
Oo.
And I want to even
Saglit lang, no?
Si Edith nandun pa rin eh.
Susukin kita ng 1, 2, 3. Why?
Si Edith.
Yun po, <laughs> naman kinaya ng isang, ano, McMeal, isang burger. Oh my goodness.
Because you never sent me to you what I
Ito na. Ito na.
Yan na.
Wow! Ito na yung pinakamasarap na pares dito. Anong Panama ni Diwata?
Diwata. Diwata.
Si Diyosa lang po nandito sa Paris.
Itong pares ni My Love.
Si Diyosa.
Ayan si My Love, oh. Thank you.
May laman ng drinks mo!
Coca. Tibuple. Lalagyan natin ngayon ng ano yan.
Abnormal.
Abnormal parang ako. Ayan. Excuse me. Oh, I love itong masarap pati. Itong paborito.
Abnormal and abnormal. And may
Thank you, my love.
Mama, what the bigger house is on our restaurant.
Lagyan natin ng pampasarap.
Salamat din pumunta kayo ah.
Matagal na wala lang time.
Walang time. Oh, kaya nga, very good.
Oo nga.
Kaya not may time.
Nagkaroon lang ng time.
Oo.
Busy sa mga trabaho.
Kung hindi lang magdi-deliver ng goods, hindi pa pupunta dito.
Oo. Umpisa natin tong pares ni... Ito yung pares ni My Love Overload. Oo nga.
I think there's
Yummy, yummy. Kain po tayo. Thank you, Lord. Thank you sa blessing.
More, more. Mama.
Maganda dito talaga.
Yan, oh.
Ay,
May baboy, may garlic rice.
Diyan ang sasakyan mo mamaya. Line to?
How about our set up?
Leave
Sarado.
Like that.
Dapat papalayo na pa siya.
Gusto lang may kasama. Ako, 9-1.
Papalayuin mo ko na dyan ang plastic leash.
Oh, pwede rin sa plastic leche, isang halo-halo pa sa brochure naman.
Oo nga sa brochure.
Marami akong pondo doon.
Sarap.
Marami palang pondo si Mama. Pabali nga ako na ano, ng isang ano.
Sarap.
Ay, halo-halo.
Yes. Kuha ka ng tissue mo. Share the tissue box.
The best.
May laban ni rice yan ah.
Okay na ako, my love.
Hindi mo bi-break yung record ng 10.
<laughs> Ang dami nun.
May nag-break ng record dito 10.
10 rice?
Oo.
Awe?
Ano si Ay Cruzada?
May price
Na?
Ay Cruzada ang kumain?
Hindi. Oh, yeah.
What's that?
Hindi ay Lozada.
Nakita mo naman yung tiyan ko, ang liit.
Mukhang di niya kain yun.
Baka gutom yun, gutom.
Gusto mo yan, Bill?
Galing trabaho.
Ano, basta pag na-break mo yun, ha? <laughs> Bibigyan kita ng award. <laughs>
Sarap, my love.
Ay, thank you.
Oo.
Salamat.
Laki ng kanila, ano nyo?
Ang lambot ng baka.
Thank you very much. Yung sabaw, only sabaw din, my love, ha? Oo, oh, yan.
Pag hindi, naligo ako rito.
Kaya mo yan.
<laughs> Sa init.
Hindi, pagkatapos niyan, after 10 minutes, upo ka muna dyan, maghalo-halo ka.
Oo, maghalo-halo ako.
Asa ba si Madam? Ba't di sinama?
Nasa Corsica.
Aba, binata ang dating natin ngayon.
Oo, kaya nakalabas ako. <laughs>
Binata tayo.
Hello.
Maghalo-halo tayo after nito. Magre-rest lang tayo ng mga ilang minuto.
Hmm?
Yeah.
Ano tayo ng
Bigyan mo ng konti ang sugar pula. Yan. Mataba. Mataba.
Yes, the yellow is
Syrup nga lang binigay sa akin.
Ay,
Ah, bali parang ikaw si ano,
Ako parang ano nila.
Ito naman guys. Ito naman kakainin natin halo-halo.
parang si Kuya Fernando.
Ang nagbibigay ng mga schedule.
Yung nag sa mga agency.
Meron pang ice cream sa ibabaw.
Magkano bigay sa tao?
Wala, ganun din.
Tikman na natin.
Hindi ko yung isang ano namin, isang pangkat nila, €10 daw ang bigay niya. Sa akin, hindi. Kung ano yung pasahod. Basta natapos mo para sa
Ah, yung iba, sila nakikita.
Later, but don't call me.
Hindi ka ba ba?
Don't go anywhere because I will call you back later.
Or maybe I cannot go anywhere. What that? What that?
Higupin natin yan.
Ano ka?
Halo-halo.
Dagdagan mo na, 200 na lang dadagdag.
Tulong.
Sa bakla.
Wala ka di ba?
Bakla mo. Bakit? Sino pala yung nag-comment sa'yo sa post mo na? Ay, hindi pala kapatid mo. Hindi pala
Ano?
Ano ito?
Ana, ana.
Labas tayo
No, ano?
Busog na, hindi nakakain ng ano, hapunan.
Bago, ano, kailan ba nag-graduation nila sa ano? Last nila sa ano? Nung umalis siya?
Yummy, yummy.
Ah, March, July, August?
Okay. Tapos bukas dito ulit.
Ano ba ngayon? July? July.
School.
March. March.
Pagdating namin isko,
Bundat.
ngayon ko rito.
Alam mo, masarap nga kainin na yung kakaiba naman sa Yung nagtripan mo?
Ay, yung ano?
Kakaiba?
Eh, kakaiba naman.
Eh, sa restaurant.
Wala akong matype yun.
Diyan sa Flandra.
Yan sa labas.
Ako muna yan.
Oo.
Ayan guys, pauwi na tayo. Sasakay ulit tayo ng bus pabalik. Nabusog ako. Siguradong hindi na ako magluluto nito. Bukas na ako magluluto Sabado. Ilagay ko na rin sa ref yung manok. Kasi nabusog ako, halo-halo tsaka pares. Eh, kuwan na ngayon, alam mo, mag alas 6:30 na. Hapunan ko na yon. Noon malimit ako rito sa Philippine Store dito. Wala pa kasi noon Philippine Store doon eh. Dito lang. Ngayon, dalawa na ang Philippine Store doon sa Lamuet, sa may lugar namin. Kaya bihira na akong pumunta rito. Ayan, traffic oh. Dahil doon sa kanto, papuntang kuwan yun eh. Arc of the Triumph. Hindi pwedeng pumasok doon yung iba. Kaya doon nagkakabuhol-buhol. May pulis doon sa kanto.
Yung mga pulis nakaharang. Bawal pumasok dyan. Pero pwede maglakad doon. Hanggang doon sa Trocadero.
Richland.
Hindi na ako kakain ng hapunan. Yun ay yung pinakahapunan ko. Yung pares na may kasamang kanin, garlic rice, at saka naghalo-halo ako. Busog. Yan, nandito na ako sa bahay. Kaakyat ko lang at medyo hingal-hingal pa. Yan, ang taas pa ng araw. Alas 6:30 ng hapon at nakakain na tayo. Magpapahinga lang tayo at manonood ng TV. Yan po ang aking ginawa buong maghapon. Pumunta ng umaga sa amo, kalahating oras. Tingnan ko lang yung kalagayan doon. At pagkakain, punta naman sa kabilang trabaho, doon sa amo namin ng misis ko. Wala rin sila doon eh. Nasa bakasyon, pat kasama misis ko. Namalansya ng konti, inayos yung kama, nag-aspirator ng konti, ayan, yun lang. Bumaba, kumain doon sa Philippine Store ng Paris at halo-halo. Yan ang aking ginawa sa buong maghapon. Bukas, pahinga tayo ng maayos, tulog ng medyo maayos-ayos. Okay guys, hanggang dito na lang aking video. At maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga nakaraang linggo, 2 linggo ata akong walang upload. Kaya pasensya na po kayo. Ngayon lang po rin nagkaroon ng time para mag-video at mag-upload ng mga video. Okay guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye bye. Ingat-ingat po lagi tayo.